So what's up mga idol, magandang tanghali sa ating lahat mga idol, no? Welcome to my channel. Sana nasa mabuti palagi ating kalagayan para magamit natin sa pang-araw-araw na hanap buhay. So ito mga idol, ito yung niluto ko, hindi ko naipakita nung simula kasi busy ako. Ayan, no? Ito mga idol, oh. Saka ito yung kakainin, iulam natin mga idol. Sinabawan to na ano mga idol, sinabawan na karneng baboy. Ayan, saka nilagyan ko ng gulay ba para siyempre yung ano, yung cholesterol niya mawawala rin kunti, ha? Kasi may gulay na pitsay. Ayan mga idol. So ito yung video natin mga idol. Mukbangin ito mga idol. So magkamay lang tayo mga idol. Kasi masarap kumain pag nakakamay. Kaya wala nang intro-intro dito na to kasi naka-intro tayo, di ba? Lisod bugwa. Ito mga idol. Kain na mga idol, oh. Ah. Ah. Sarap. Bemak, wala wala bemak be?
Ha?
Tasa. Pitsay, pitsay, oh. Ah. Ah, sarap. May pagkuka di mo sulan na Max. Bye, bye, bye. Pagkuha na kuan ka, imong sulanan ka. Katong kuan, panaksan. Be. Okay na, mare na. Oh, what is out, kalajot. Init ra man eh.
Awa, di, wa man po cube nga ayos ra nagkuan. Ako na naman to.
May Max, oh. Ah. Abre, tarong, abre, tarong. Ah, mga idol. Hinukara natin si B-Max, binata pa yan. Single pa yan, na. Yan. Tiwasin ito kain mga idol. So, ito sabaw. Ah. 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 Sarap mga idol, sarap. Ah. Ah. Mm. Ah. Mm.
Ah. Ah. Sarap. Sarap higop ng sabaw. Mm. Ah. Mm. Ah. Mm. Ah. Oh. Sarap mga idol. Ah. Mm. Galing. Mm. Sarap ito mga idol kasi ano, mahirap na ito kamutin, hindi na makuha. Mm. Ah. Ah. Mm. So hanggang dito na tayo mga idol, no? Kasi tapos na. Saka maraming salamat sa suporta at saka panonood. At saka palike naman mga idol. So hanggang dito lang tayo. Magandang tanghali sa ating lahat. Ah. Sarap na ito. Ah. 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 Ah.